Dining area, tsaka yung living area. Yung banyo natin, ayan, nakasintada na rin. Yung ating ano, floor drain, dalawa. Tapos lalagyan natin ng ano yan, sokalo para sa kanyang sliding door pag naliligo sila. Tuloy pa rin ginagawa ni Hector. Ayan, nakapag-assemble na si Bato ng ano, ng mga tie beam dito. Pinapaporma ko na para mabuhusan na mamaya. Ay, mga pintor natin, start na dito sa pagpintura. Budong! Ayan, si Budong, ang pagbabalik ni Lolo George. Dito na yung ating nagsusukat ng ano, aluminum hanging cabinet. Ayan, si Julius, Boss Julius. Ayan, meron din silang mga PVC. PVC ceiling panel. Tsaka yung floated, meron din pala sila dito. Tsaka yung tubular PVC. Cambasi Project po tayo ngayon. Ayan. Mataas na yung asintada nila. Dito. Tsaka doon sa likod. Ayan, si Boss Eddie. Eddie Boy, shout out. Wala tang ano, customer ah. Wala kang namimili.
Wala nga eh.
<laughs> Matumal.
Matumal lang.
<laughs> Matumal daw yung tinda niya na. Ni Boss Eddie. Ayan ah. Ang kanyang talipapa. Ayan, mga tropa natin. Good morning, good morning, mga boss. Yan, nasa Cambasi Project po tayo ngayon. Update po tayo dito sa ginagawa natin kay Sir Alan Salamanca at saka kay Ma'am V Salamanca. Shout out po ng mga client natin dito sa Cambasi Project. Si Hector nandito. Hector. Dito muna si Hector.
Shout out, Jaw. Huwag ka nang babalik dito, Jaw.
<laughs> Wala na si Jaw Mata. Si Hector.
Huwag ka nang babalik dito, Jaw, ha?
<laughs> Hindi, doon daw sabi ni Sir Delmasio, doon muna daw si Jaw Mata.
Doon muna sa Casa Dalmasio. Ayan, pinaukay ko na yun dito. Para maputing at saka masintada na. Kasi yung tambak natin, okay na muna yan. No, romantiko. Ito yung bago natin kasama. Si ano, si Tonton.
Tonton Pogi, Tonton Bustos.
Tonton Pogi. Tonton Bustos. <laughs> Ayan.
Ang mayor ninyo.
Sintada yung ginagawa niya.
Tonton Pogi.
Ito si Bato yung ano, yung tie beam.
Pinaka-pogi.
Dito.
Pinaka-pogi.
Panabit. Panabit na ba to? Pero wala siyang asintada rito. Ano lang, yung ano natin dito, yung nukbar yung lalagyan natin ng ano, asinta. Pero pa-flooring muna natin bago tayo mag-asinta sa ating nukbar. Tsaka ito yung ano, yung lababo, yung dining area, tsaka yung living area. Yung banyo natin, ayan, nakasintada na rin. Yung ating ano, floor drain, dalawa. Tapos lalagyan natin ng ano yan, sokalo para sa kanyang sliding door pag naliligo sila. Hindi nababasa yung water closet natin. Ito yung water closet, yung lavatory dito. Nasa ano po yan, nasa 8 feet by 5 feet yung ating ano, ating banyo, yung CR. Tapos dito yung guest room, master bedroom ito. Yung mga pinto niya dito. Tapos CR po yung
Lalo yung maloko yung Pilipinas, pati yung
inuukay nila dito. Yung CR ng master bedroom, bali diyan po nakalagay. Kaya nagabang tayo ng ano doon ng pipe. Kaya natakpan sa tambak. Yung window natin, ayan, 4 feet by 4 feet po yan. Tsaka yun dito, pare-pareho lang 4 feet by 4 feet yung ating window. Dito meron din tayong window rito. Isa. 2 feet by 4 feet po. 2 feet yung lapad, 4 feet yung height. Tapos yung kanyang ano, meron din siyang pinto rito para fire exit. Yung pinaka main door natin dito. Ano masasabi mo kay Yamata? Yan, huwag na siyang babalik.
Diyan bata, huwag ka nang babalik dito.
<laughs> Mabuhay ka.
Kita dito.
<laughs> Magbago ka na. <laughs> Sagad may tambakal na. May mga abang tayong mga rail bar dyan. Ayun oh. Pinapalitaw ko sa kanila. Doon tayo magkokonekta sa ating ano, oil bar sa wall footing.
Ah, tumigas na yung lupa, no, Hector?
Yes na.
Okay pa rin. Ginagawa ni Hector. Ayan, nakapag-assemble na si Bato ng ano, ng mga tie beam dito. Ayan, pinapaporma ko na para mabuhusan na mamaya. Kaya mamaya ba to?
Kaya po, boss.
Para yung tambak natin mapantay na rito. Yung, ano din natin yun, bubuhusan din natin yun mamaya. Yung inukay ni, ano, ni Hector.
Ka Hector.
Kay Hector. Katarungan para kay Hector.
Napa mo
Na. Oh, Yamata, shoutout mo. Hector.
Ka Hector, siya may paano dyan mata.
Shout out kay Jao Mata, ang pagbabalik ni Pedro Benduco, ang muling lay.
<laughs> Ano po ni kay Sir Dalmarcio. <laughs> Yamata.
At tagapagmana.
Ang tagapagmana. <laughs>
Lawyer Blood.
Ayan, ito. Asintada pa rin ginagawa ni Tonton dito. Tapos na yun doon.
Okay, patay ka na tamay.
Para mabubusan na to. Yung mga poste.
Mouse kung 2 inches.
Bukas pwede nang buhusan to, no, Tonton, yung mga poste.
Oh, pwede na po yan.
Para tumibay. Baka bumagyo, magigibayan. Pero hindi naman siguro, matibay po yan. Maraming ano, maraming mga 10 mm na rebar.
Shout out ka Pares!
Sino yung ano, kapares?
<laughs> Di ba?
<laughs> Diwata.
Scam Master.
<laughs>
Pamalis na.
Overload naman dyan!
Overload. Palis na wala.
Tapos bakala mo na yan, Hector.
Pinuutot.
Mapakala na yan. Hanggang dito muna to. Hanggang dito muna. Oh, para mabuhusan, para makasinta na bukas.
Kaya ka na ba?
Para yung mga inuukay natin, kumuha konti.
Ano yaman niya?
Baka yan oh. Tingnan mo, madilim na yung ano, madilim na yung paligid, Hector.
Yan lang, okay kalaban.
<laughs> Baka umulan.
Blessing niya po yan.
Mauno ko.
Blessing niya po hero.
Turutan mo niya, kuya mo masarap.
Yan. Tsaka boss dito, lumalaki na naman yung tubig, oh, high tide. Kaya alis muna tayo. Santo Niño Project muna po tayo mga boss. Iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Meron tayong pumasok na mga pintor doon. Update muna tayo doon sa Santo Niño Project. Kina Ma'am Yoli Guevara tsaka kay Apo Lumeng. Shout out po sa inyo na nasa LA, California. Ayan, yan po yung update na dito sa Cambasi Project.
Dito na tayo sa Santo Niño Masantol Project. Ayan. Kina Apollo Meng, tsaka kay Ma'am Yoli Guevara. Yung dream house nila dito sa Santo Niño Masantol. Ayan o, yung mga pintor natin nandito na. I-bike niya, ayan o, yung bike ni Robert niya, service niya. Ayan, yung mga pintor natin, start na dito sa pagpipintura. Budong! Ah. Ayan, si Budong ang pagbabalik ni Lolo George. Oh, shout out mo na si Master George. Ah. Master George, shout out mo.
Shout out, Pastor George!
Ayan po ang ating mga pintor. Si Fernan, si Budong, si Roel, dito muna siya. Kahit na isang araw lang para maano yung ating mga pintor, para mabigyan ng ano, ng trabaho kung sila mag-uumpisa. Ayan ah. Yung tiles natin, ito. Ito yung tiles natin. Sa kitchen na lang palagay dyan, yung sink, tsaka yung kalan. Okay yan, okay na yan. Dito, grout. So, naka-grout na to. Yung ating mga CR. Ay, Bostik. Bostik muna gagamitin natin. Wala munang mondo. Ubus daw eh. Tapos, Molin epoxy, ANB. Yung sa dugtungan ginagawa ni Budong. Skim coat. Ayan.
Dito na yung ating nagsusukat ng ano, aluminum hanging cabinet. Ayan, si Jojos, Boss Jojos.
Shout out, boss.
Wala ta si Jay mapagmahal ah.
Wala si mapagmahal, boss.
<laughs> Nasa shop.
Naghahanap ng mga chicks doon, boss.
Ito pala mga boss, pina-estimate ni Mami Yoli Guevara yung hanging cabinet, aluminum daw. Tsaka yung sa ilalim. Yan, malalaman natin ang presyo kung magkano kay Boss Julius. Tsaka yung dito. Yung ano, pantry. Pantry dito. Tapos yung sink natin ito, naka ano muna, nilagay muna natin pero hindi pa muna naka-fix yan. Ginagawa ni ano, ni ako yung pangalan mo? Ano pangalan mo?
Rani, boss.
Ayun, yung Boss Rani, ayun. Si Boss Rani. 3 feet yan ah. 3 feet yung height niya.
3 feet, boss.
Tapos dito, meron tayong ano dito, drawer.
Tapos yung
Dito naman, pull out kitchen basket. Kung gusto mo palagay ni Mami Oli dito, pwede rin natin lagyan ng pull out kitchen basket to. Nakaabang po yung kanyang pull out kitchen basket dito.
Pwede, boss, sa lanan eh. Gaya kayo na, boss.
Yan, kung ang design natin dyan, kung ano yung nasa Vitas Project, ganun din yung mga parts at saka yung ano design. Tapos dito may glass ah. Julius, may glass yung sa ano.
Sa door niya, boss.
Oo. Pero tanong muna natin kay Mami Oli Guevara kung ano, kung puro glass yung ano, yung mga takip niya. Ito, grout na yung flooring natin. Grout ni Romel, yung flooring natin, ayan. Yung ano, tapos na, yung sa taas. Tapos mga pintor, masilya pa rin. Lolo George, ganun ang damit mo ah. Para kang ano, para kang <laughs> para kang basurero ah. <laughs> Romel, itang ketan, ano yan, masilya na lang o grout? Yung sa ano, yun no?
Masilya na?
Masilya na lang? Okay. Para hindi na magagrout ano. Yan. Bali, pangalawang ano to? Pangalawang apply na ng ano, skim coat. Pinatatapos ko muna to para yung mga gamit natin doon sa kabila, pwede nang ilipat ito. Ah, laki ng ano ah. Ang laki ng paleta mo ah. Paleta matakaw yan ah. <laughs> Abulog. <laughs> Paleta matakaw ang paleta na yan ah.
Ayan na, nakapoxy na po yung mga dugtungan ng ating mga fiber cement o cement board. Tapos PVC panel na kulay gray. May apat na pinlat bawat ano kwarto. Tapos center light. Tapos yung AC, ayun, nakaabang na rin yung kanyang wire. Yan, unti-unti nang gumaganda. Ano, Ramel?
Ano, boss?
Tapos itong mga pintong to, pababarnis natin kay Fernan yan. Ito, pagagandahin po natin yan. Katulad ng mga ginagawa natin, no, Fernan? Yung mga pinto natin, no? Pagagandahin natin. Ano, Boss Julius? Okay na?
Ay, na, boss.
<laughs> Ganda ng damit mo, Budong, ah. Nakakaingit, ah. <laughs> Iba, iba talaga, Budong.
Let's go.
Lolo George. Ito pala mga boss, pina-estimate ko na rin yung kanyang ano, yung kanyang closet dito sa master bedroom. Yan. Habang gumagawa si Budong, makikisama tayo, ano Budong?
Oh, boss. Sabayan eh, boss.
Ano yan? 8 feet to 8 feet.
8 feet, boss. 8 feet.
8 feet. Ang alam ko, 8 feet yan eh.
8 feet siya, boss. 8 feet.
Ayan, 8 feet tapos yung height niya 8 feet.
8 feet din.
Estimate lang po to. Hindi pa naman, hindi pa ano kay Ma'am Yoli Guevara. Hindi pa final.
8, 5.
Para alam niya yung ano, yung presyo.
Tapos, boss, 2 feet yung liwalas na.
Aba, 2 feet. Yan. Tapos yung design natin ito. Ito yung pinadesign ko sa kanya. Ano to, swing, di ba?
Swing.
Tapos to, swing din yun.
Swing yan naman, boss.
Yung sa gitna niya, ano, slide.
Tapos ini sliding mirror.
Sliding mirror. Yan, para meron na siyang ano, mirror dito. Sabi ni tatay ni Ma'am Yoli, yun daw ano, yun daw kama dito. Tapos doon yung ano, TV console. Pero yung TV console hindi pa kasama sa ating ano, estimate. Yung munang mga closet. At saka dito sa ano, sa isang ano, kwarto, ganun din.
Closet yan na, boss.
Oo. Dito siya, dito.
Yan na, boss. Nine na liwalas, boss.
Ganun din. Kung ano yung laki nun, parehas lang.
8 feet na rin.
Bali po ano, hanging cabinet, tsaka dalawang closet sa kwarto, yun muna yung pina-estimate natin kay Boss Julius. 8 feet. Tapos 8 feet din. Same yung ating ano, closet.
Same size lang eh, boss.
8 feet, boss.
Tapos dito. Ito ba? Ayan. Maraming damo. Dito sa likod. Sa side pala ng mga bahay. Okay na.
8 feet. Okay na, boss. 8 feet siya mo hanggang Tapos 2 feet siya mo.
Yan eh.
Ano itong closet?
Okay.
Mag-send na ako ng design kita, boss.
Okay, oh. Alis muna po tayo. Bili muna po tayo ng tiles doon sa Vitas Project. Doon sa ilalim ng ano, lababo. Wala pang tiles yung sa ilalim ng lababo. 40 by 40 po yung tiles doon na bibili natin para magawa na ni Master yung sa ilalim ng lababo bago tayo mag-grout. Ayan. Hindi na po tayo bibili ng tiles dito sa San Gabriel Macabebe. Forever Victory Tiles and Trade. Ayan. Dito sa Vitas Project 40 by 4, 40 by 40 po. Mabibili natin tiles. Ayan o, marami din pala silang ano dito, mga tiles. Dito yung 40 by 40. Ayan yung bibili natin, 40 by 40. Pure white. Ayan, meron din silang mga PVC. PVC ceiling panel. Tsaka yung floated, meron din pala sila dito. Tsaka yung tubular PVC. Kaya nasa magkano to?
280.
Ha?
280.
280. Yun, 280. Etong ano, anong lapad to? 2 feet? 60?
Yung haba?
Hindi, lapad. 60.
Sir, yung lapad niya, sir, yung haba niyan is ano po, mga 9 feet, ganun.
9 feet, mga makaming ganyan.
550 po.
Fluted na.
Opo, sir.
Ano?
Yan na po yung pinakamahal sa harap.
Ano yun? Sa harap. Ba ito lahat to, 280 isa.
Opo, lahat na po ng PVC pang ceiling.
Ayun, 280. Same lang dun sa kinukuha na natin sa San Simon. Mas malapit to. Siguro meron pa tayong discount natin.
Magmaramihan po, sir.
Ah, shout out ate. <laughs> Guys. May mga tiles dito 60 by 60. Kaya marami din palang pagpipilian dito sa Macabebe, San Gabriel.
Yan, pina-check ko yung ating mga tiles para sigurado. Wala nang balikan na, pogi. Yan, dito lang po sa San Gabriel mga bebe. Itong tindahan ng ano, ng mga tiles, ayan oh. Forever Victory Tiles and Trade. Okay na po mga boss. Pauwi na po tayo. Kompleto na yung ating ano, yung ating binili. Okay. Hanggang dito na po yung vlog natin mga boss. Kita-kits na lang po tayo sa next video. Maraming maraming salamat po. God bless.